So naging matunog na balita noong mga huling araw na hiwalay na daw ang Kathniel at ang dahilan daw ay si Andrea Brillantes. So syempre nag-react po yung mga fans ng Kathniel, ni Blythe, uh, dun sa mga nagpapakalat ng issue na ito. So ako po ngayon na lang ako magre-react. O pero ang pinaka-main na nagpakalat ay yung video vlog na ginawa ng Ogie Diaz uh, Showbiz Updates. Kaya siya yung binabash nung isang araw, tinatawag siya na fake news peddler. O so, uh, nagpaliwanag naman si Ogie, sinasabi naman daw niya na ito po ay uh, sinas- uh, na sinasabi nila parate na hindi verified, na sana daw hindi totoo. O, pero sa kanila pa rin nagsimula yung paglaki nung uh, chismis na ito. So nag-react po uh, dito si nanay ni Daniel Padilla na si Karla Estrada uh, sa pag-share ng isang video ni uh, Tito Boy Abunda. So panoorin niyo muna natin yung video, tapos yung caption ni ni Mami Karla, sobra ng gulo ng mundo, wag na tayong dumagdag. So ito yung sinabi ni Tito Boy, okay?
Pag may chismis, o di kaya may maling balita, huwag mo nang ulitin. Huwag mo nang sabihin, alam mo, ah, hindi ako sigurado dito ha, pero narinig ko ito. Kasi parang ipinakakalat mo ang isang bagay na hindi ka naman sigurado kung totoo. Minsan, alam mo ngang hindi totoo, pero may masabi lang, may maiambag ka lang sa kwentuhan, eh sinasabi mo na ang isang bagay na hindi naman totoo. Kaya pag hindi ka sigurado at pag alam mong hindi totoo ang kwento, huwag mo nang ulitin kahit sa kanino mong kausap dahil hindi ito nakakatulong sa paglaganap ng katotohanan. Sobra ng gulo ng mundo. Huwag na tayong dumagdag. Pag may
So yun yung punto ni Tito Boy. Hindi, ako to be honest, as a vlogger din, minsan nagiging guilty din ako sa ganyan, okay? Uh, minsan kahit hindi pa verified ay nababalita natin. Pero, pero sa akin ha, I always try to report, kung mapapansin nyo, galing sa mga verified sources. Kunyari, kung nireport na siya ng P E P, nireport na siya ng Abante, nireport na siya ni Ogie Diaz, ni Nanay Cristy. So, ito yung mga, mga news sources to na mas malaki sa akin. Diba? Definitely, mas kilala ang P E P, si Cristy Fermin, si Ogie Diaz, kesa sa isang Mark Gamboa. Tapos, nagbibigay lang ako ng reaksyon kung totoo o hindi. O, pero, yung, yung punto siguro doon ni Mami Karla Estrada is uh, mas maging responsable sa pagbabalita, lalo na kung ang balita na nilalabas ay posibleng makasira ng image, makasira ng... Uh, kasi merong, merong levels eh.
Yan, ah, for example, ah, ah, yung mga, yung mga lumalabas na rumors, di ba? Ah, Toni Gonzaga, balik P B B, balik A B S C B N. Um, Alden Richards, nililigawan. Kumbaga, kung totoo man yun or hindi, hindi ito kabawasan doon sa mga tao. Hindi ito nakakasira ng imahe. Pero yung, yung balita, yung chismis na si ganito ay third party, si ganito ay, ah, hiwalay na o, o naghiwalay, o, nakakasira kasi yung mga ganun, pag, lalo na kung may akusasyon ng, ah, pagiging third party. So siguro yun ang punto na, ah, mas maging responsable lang sa mga platform, lalo na kung kasing laki ka ng YouTube channel ni Ogie Diaz. Kasi isang report lang sa vlog niya, milyon nga yata yung views eh, o kalahating milyon yung views. Ang bilis kumalat. Di ba? Ang bilis pag-usap-usapan, tapos sasakyan na ng mga iba't ibang vlog, sasakyan na ng ano. Ako, guilty din ako dyan minsan, sumasakay din tayo. Pero we always try na mas maging responsable. And hindi naman perfect yan, nagkakamali din ako dyan. Pero yun ang punto dito ni Mami Karla, na lalo na pagdating sa mga ganong kasela na bagay, katulad ng pagiging third party. Kasi malaking bagay yun eh, kung may maniwalang tao na third party talaga si Andrea, si Blythe. Di ba? Malaking kasiraan yun sa kanila. At, ah, kung may maniwala na ng babae itong si Daniel Padilla at, ah, niloko si Kathryn, malaking kasiraan kay Daniel yon. Kaya siguro nag-react na lang yung nanay na mas magpreno-preno ng konti at, ah, i- i-verify, i- i-check, i-double check, itanong kaagad kay La Karla, itanong kaagad kay La. So, mas maganda nagbe-verify kaagad na ganun. Uh, posible bang totoo yung binalita ni Ogie? Posible namang totoo, di natin alam. Although, yun nga, lumalabas na nga na, na mukhang okay pa naman yung Kathniel. O, hindi natin one hundred percent sure. O, pero, ayun eh, siguro yun lang ang, yun lang ang message dito at yun lang yung lesson dito. Na lalo na sa mga masisela na issue, piliin yung mga issue. Kung mga mabababaw na issue lang, di ba? Pwede, pwede na siguro. Pwede na nating pagchismisan, pwede na natin. Kasi hindi naman nakakasira eh. Pero yung mga ganyan na, na si ganito nanloko, si ano, di ba? At lalo na kung alam natin na syempre Kathniel, ang daming fans, ang daming, uh, invested sa relasyon na yan. So maganda siguro is, uh, to verify further, to double check further bago ilabas yung pong mga balita. Okay? So, uh, maski ulitin ko, maski ako hindi ako hindi ako ano diyan, na, na, nagiging nagkakamali din ako diyan at na nagiging masyado din tayong ano, pero uh, this is an ongoing process naman kasi. Kasi bago lang nga, like I said, bago lang yung pagba-vlog, bago lang yung showbiz vlogging. Nito na lang na mas malakas yung mga vlogs ng showbiz sa YouTube kaysa sa T V. Dati kasi ang source natin, Star Talk, The Buzz. Diba? Yun ang main source ng showbiz chismis.
Uh, Unlike ngayon na mas source na natin itong Ogie Diaz, Showbiz Updates, Cristy Fermin, Showbiz Now na, 'di ba? Mas 'yun ang nagiging source eh. So, sa akin, yun nga, it, it's, we still have to navigate this. Pero let us learn from this ex- experience at uh, mas maging responsable sa mga pagre-report, lalo na sa mga issue na pwedeng makasira. So, yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.